Nagsisimula na kayo sa taas, sir.
Motor yan, dumadaan.
Mga sasakyan, pwede rin, sasakyan.
Pwede naman kung padadaan.
Ito ang itsura noon nung hindi pa ito na-demolish. Mapapansin nyo, maliit pa yung barangay hall dito, hindi pa ginawan ng extension. At nung nagkaroon dito ng demolition, ang sabi daw, never itong nadaanan. Pero mga taga-residente na mismo ang nagsabi dito na ito ay nadaanan na pala ng mga motor or kahit mga sasakyan. So itong ongoing demolition ngayon na natibag na pala pati yung second floor ating i-update. So kung makikita nyo sa Google Map, walang lumalabas dito na way kung ipipin nyo siya. Pero dito may kalsada talaga to. At pag may kalsada, bawal yung obstruction. At ito na nga ang inaabang itong update nitong demolition sa may Barangay 208. So dito lang yan sa Rizal Avenue, malapit sa daanan ng train. At ngayon, halos sa tinibag na pala itong second floor.
Ah, dumadaan na kita dito. Opo. Ibig sabihin pala, konti sir, kalsada pala to. Hindi, motor lang. Ah, motor, nakakadaan sir na. So ayun kabayan, no, ito ay daanan ng mga kan talaga to, mga sasakyan. Di ba si sir, oh? Na dumadaan dito dati?
Ang yung pa ano-ano, kasi hindi natin masabi kasi may community ano yan eh. Motor yan, dumadaan. Kung padadaan. Kaya nga, di ba, may community ano yan eh, usapan, association that time.
Ayun, oh. Kaso parang hirap dumaan doon sa kano kasi parang may mataas yung gutter. Dito mga motor.
Oo, single pwede.
Kasi ang sabi kasi ng iba, mama, never daw itong dinaanan. Pero pwede palang daanan ng motor, ma'am.
Oo, single saka tricycle nakakadaan.
Ah, yun, oh. So,
Ay ano ha, pagka pinilit, pwede dumaan.
pinilit. Pero may dumadaan pa rin, ma'am.
Pero,
Yun pa rin, oh. Kasi nagkaroon kasi ng tension kahapon dito, ma'am. Eh. Never daw ito dinaanan. Dito, ma'am, ito bagong extension ito na.
oh, extension.
Ilang floor lang yung dati, ma'am?
Third na talaga yun.
Third floor na talaga.
Ever since, oh, nung ginayo, third floor na yun.
Sayang ma'am, parang kailan lang ito ginawa, ma'am, itong barangay hall?
Yung extension, kailan lang?
Yun, no? Ayun, no? Natibag na yung kan dito. Yung kanya. Ito yung nagawa na extension. Tingnan mo kabayan na kapag natanggal na itong nakatayo dyan na extension. Saktong-sakto siya sa pang truck, oh. Ganyan kalapad, di ba? So ito yung nagkaroon ng extension dyan, no? Ito yung bago.
Nagsisimula na kayo sa taas, sir? Ito, nagsisimula na kayo sa taas.
Sa taas po muna bago pababa.
Mga ilang araw ito bago ma-demolish, sir?
Siguro mga pinakamatagal na rito, kundi 2 weeks, 1 week.
2 weeks na. So, kung ano, sir, oh?
Kasi inatin natin yung mga katabi yung mga kalapit eh.
Bubuksan yung kalsada talaga dito, sir.
Ayun ang plano daw ng mga nakakataas natin.
Tinanggal na rin pala yung mga wiring dito, na.
Oo.
Sir. Bye na. Laki din pala na. Ito yung extension niya, oh. Ito sa taas. So, nakadikit lang siya dito sa may ito. Kabayan na pala yun dyan. Ano? Ito yung kanya ito, unang part ng ano, barangay hall.
Mainit dyan sa truck!
Di ba? Kasang-kasa yung truck dyan pag nabuksan yan. Ang sabi, never dumadaanan ito ng truck. Tingnan mo kabay, no? Kasang-kasa truck na yan, no? Yan, pag natanggal na yan dyan, no? Yan, no? So, yun yung latest update natin dito, ha. Ito yung bagong extension.
Uupahan dito. Ang budget ho ng barangay namin, 3.3 million lang, napakaliit. Hindi ho namin kayang umupa. Ang kuryente nga ho namin, napakalaki. So, yan ho ang unang mawawala. Pagka giniba ho yan, didilim po ang buong barangay namin kasi mamamatay po ang lahat ng street light. Saan po namin ikakabit ang CCTV namin? Wala na rin po. Magpe-payout po ang senior. Saan ho namin ipe-payout? Sa gitna ho ng kalsada? Yung mga bata nag-aaral dyan. Yun lang po. Kaya, huwag niyo sana ika-cut ha. Okay lang po sa amin. Huwag na hong gibain. Mayor, nakikiusap po kami. Huwag na po sanang gibain. Bilang po ng barangay, magre-resign na lang po ako. Kung yun lang po ang problema.
Eh kaya nga, tignan mo, di ba? Eh kung yan, sasabihin na wala daw lupa. Eh, ba't hindi kayo umupa ng may lote ng may lote, tapos doon kayo magbayad? Di ba? Eh, yan ang mahirap sa inyo eh. Pag nasisita kayo, marami kayo sinasabi, pero mali yung ginagawa nyo.
Pala, pwede ba?
Ha?
Saka Jen, alam na nilang may notice eh, no? Ba't pinapasok pa yung bata?
Oo, may notice na, dinagdagan mo pa. Hindi ka pa nakontento?
Abangan ang update nito after ma-totally clear ito at maipakita ko sa inyo kung gaano kalawak pala itong kalsada at kung anong sasakyan ang makakadaan dito. Tatanggalin yung basketball ring dyan, tsaka ito tinaasan eh, para sa ginawang gutter dyan. No?